Ikinalulungkot ko, kapatid, di ko lang pwedeng mapalampas. Si Manalo hindi nagpabautismo. Kasi paniwala niya, walang mas mataas sa kanya para magbautismo sa kanya eh. Maling paniwala yon. Sabi ni Juan, yung dumarating pagkatapos ko, eh lalong dakila kaysa akin yon. Di man ako karapat dapat magdala ng panyapak ng kanyang paa eh. At dun sa isang ebanghelyo pa, di man eh ako karapat dapat magkalag ng panali ng kanyang panyapak. Ni yung tali ng tsinelas o sapatos ni Kristo. Hindi ako karapat dapat, sabi ni Juan. Pero ang Kristo sa pagpapakumbaba, nagpabautismo siya kay Juan. Hindi kagaya ni Manalo, wala ikaw magbabautismo eh. <laughs> Wala raw magbabautismo. Basahin natin ang Pasugo, November two thousand one, page two.
It is true that Brother Felix Y. Manalo was not baptized into the Church of Christ because no one was there immediately preceding his work to baptize him.
Oh, yan eh, kasinungalingan yan eh. No one was there immediately preceding his work to baptize him. Meron na siyang mga kasama eh. No? At bakit siya nagpapatong ng kamay? Kung wala nang, walang immediately, uh, there was no one there immediately preceding his work to baptize him. Bakit nagpapatong siya ng kamay sa iba-ibang mga pastor ng iba-ibang iglesia, no? Meron tayong kopya niyan doon sa kanilang paanyaya sa ikalimang taong anibersaryo ng Iglesia ni Manalo sa Pilipinas, siya ay pinatungan ng kamay para tanggapin ang pamamahala ng Iglesia ni Cristo. Pakibasa mo nga ito, kapatid na Daniel.
Akong kopya nito, original lang nasa akin eh. Marami kasi yan eh, na pinamigay nila. Yung isa, ibinigay sa akin ni kapatid na Nicolas Perez. Eto yon. Meron akong original copy sa ating museum. Kapatid na Daniel.
Ito po, Iglesia ni Cristo, Maynila, Disyembre mil novesyentos eighteen, Buhay at Kapayapaan. Ginoo, mapitagan naming inaanyayahan ang inyong kamahalan sa gaganaping pagdiriwang ukol sa pagpapasalamat sanhi sa ikalimang taong buhay ng uh, Iglesia ni Cristo sa Pilipinas at pagpapatong ng kamay sa kapatid na Felix Manalo.
Ang pag-analyze ko po kasi, yung tinatawag yung logic, na ang sa pagkakaalam ko po, ang anghel ay mas mataas ang kalagayan kaysa sa tao. Ay sabi po kasi ng mga iglesia ni Manalo, ah, si Manalo raw ay anghel ang makita sa sikatan ng araw at si Kristo daw ay tao. So sa makatwid, lumalabas, presumably, lumalabas na si Manalo mas mataas kay Kristo. Hindi po kaya, hindi po ba mali yung mga ganong mga paano na iglesia?
Ah, sa, sa paniniwala po ng Iglesia ni Manalo, ang anghel mas mataas sa tao. Paniniwala po nila yon. Pero sa kasamaang palad, hindi po yun ang nasa Biblia. Ang anghel, mas malakas at makapangyarihan sa tao. Pero hindi siya mas mataas sa tao. Ang anghel po, tagapaglingkod ng tao eh. Human servant po yun eh. Pakinggan niyo po sa one siyete at fourteen ng Hebreo.
At sinasabi niya tungkol sa mga anghel, yaong ginagawang mga anghel niya ang mga hangin, at ang kanyang mga ministro ay ningas ng apoy.
Yan, yung mga anghel, parang hangin yun eh. Espiritu kasi yun eh. Ano ba ang tungkulin ng mga anghel sa fourteen?
Hindi baga silang lahat ay mga espiritong tagapaglingkod na mga sinugo upang magsipaglingkod sa kapakinabangan ng mga mamana ng kaligtasan?
Eh, mga anghel po, mga espiritong naglilingkod sa mga taong magmamana ng kaligtasan. Kaya ang tawag nila, Anghel de la Guardia eh. Guardia yan eh. Kayo po mag-isip na nakita kang security guard, binabantayan ng bangko. Alin ang mataas, yung security guard? Guardia lang yun eh. Mas maimportante yung nasa loob na binabantayan niya, hindi ba? Kaya yung paniwala ng Iglesia ni Manalo na ang anghel mas mataas sa tao ay mali. Actually, ang anghel po ang hahatol tao eh. Yung taong banal, yung taong magiging dapat sa Diyos, sila ang hahatol sa anghel eh. Unang Korinto sais, versikulo dos.
Dos. O hindi ba ninyo nalalaman na ang mga banal ay magsisihatol sa sanlibutan?
Hindi ba ninyo nalalaman na ating hahatulan ang mga anghel?
Ayan, hindi nyo ba alam na ating hahatulan ng mga anghel, sabi ni Pablo sa mga Kristiyano sa Korinto? So, ang magiging tagahatol ng anghel, yung mga Kristiyanong maliligtas eh. Paano mas mataas yung anghel? Eh, ang anghel ay hahatulan. Alam nyo mga kapatid, yung si Satanas sa Biblia, tinatawag siya na Diyos ng sanlibutan. Tanungin mo sa iglesia ni Manalo, payag sila na si Satanas, Diyos ng sanlibutan. Payag sila ron. Hindi sila tututol doon. Na ang tinutukoy na Diyos ng sanlibutan, si Satanas. Eh bakit si Satanas pumapayag silang tawagin Diyos? Ba't si Kristo ayaw? Nakita niyo logic, mga kapatid? Totoo ba na si Satanas ay Diyos ng sanlibutan?
Oo.
Tinatawag ba siya Diyos? Tinatanggap ba ni Manalo? Eh bakit si Kristo kahit kapirasong puwang ng pagka-Diyos ayaw mong bigyan? Masyadong malaki galit mo kay Kristo. Ah. Masyadong malaki galit kay Kristo.
Ah.
Walang ka-chance-chance.